Gusto mo bang masunog o maubos yung pera mo sa trading? Ito yung mga dapat mong gawin, madali lang. Number one.
Number one is mag-open ka ng account o trading account sa hindi regulated broker.
Yes, madali lang yan. Madami yan dyan. Sige. Number two, ano pa?
Number two, mag-deposit ka ng pera tapos sa ibang tao. <laughs>
Oh, kumbaga, imbis na sa account mo, i-deposit mo sa ibang tao, ibigay mo.
Oo.
Hayaan mo sila yung mag-trade para sa'yo. Oh, kasi pag ang gagawin mo sa account mo, wala silang control, hindi nila maubos yung pera mo eh. So, that bigay mo yan. Pa-trade mo yan sa iba. Let's go. Number three, meron pa ba?
Number three, kontakin mo. Mag-reply ka doon sa mga nagme-message sa'yo na mga Facebook dummy account.
Tama, madami yan. Di ba? Minsan, mga mukha pa ata namin yung nilalagay dyan. No? So, kahit hindi nyo na i-video call, huwag nyo na i-verify, di ba? Kasi pag nalaman nyo kami yun, di maubos pera nyo. Okay? So, kidding aside, ito kasama ko si Coach Edsel Flores. Sikat na sikat to, napakagaling gumawa to ng mga robots or artificial intelligence na nagtitrade. And kita-kita naman, ito, ipa-flash ko, yung profitable talaga, makikita nyo sa Life Finance website, transparent yan buong mundo, walang daya, and nandyan yung performance ng robot niya. So, kung gusto mo matuto about this, no, mag-ingat ka na, madala ka na, utang na loob.